Hirap na hirap si Kim Chiu na sagutin ang tanong kung ano ba ang mga unusual thing na nagawa niya sa ngalan ng pag-ibig. Humarap si Kim kasama ang leading man niyang si Paulo Avelino sa members ng entertainment media para sa presscon ng bago nilang serye sa A B S C B N, ang Pinoy version ng hit K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Naganap ito kahapon sa Araneta Center sa Cubao, Quezon City, kung saan nakasama din nila ang iba pang members ng cast. Dito nga natanong sina Kim at Paulo kung ano ang mga kakaibang bagay na nagawa nila dahil sa sobrang pagmamahal. Pwedeng ano, call a friend, siya na muna ang sasagot si Sarah, sabay turo sa co-star nilang si Angeline Quinto. Ang hirap naman, ano ba yung love, nakalimutan ko na eh, ang natatawa pa ring sagot ni Kim na bumaling naman ang tingin kay Paulo sabay dialogue ng, ipapaalala mo ba? Sa puntong ito, si Paulo muna ang sumagot at sinabing ang pagpapahalaga niya kay Kim bilang kaibigan at katrabaho ang isa sa dahilan kung bakit pumayag siyang makasama uli ang dalaga sa isang rom-com series after nilang gawin ang Linlang. Siguro ano, itong Secretary Kim, dahil sa pagmamahal ko bilang katrabaho ka, at sa trabahong ibinigay mo sa Linlang so, pangbawi sa'yo, so I am here at Secretary Kim to give back, sabi ng aktor. Sabi naman ni Kim, sobrang funny siya dito, hindi na siya si Paulo Avelino. Teka lang, pagmamahal yung pinag-uusapan bakit mo chini-change topic, hirit ni Paulo sa kanyang leading lady, na sinagot ni Kim ng, syempre pinupuri kita. I think if it was offered to me and if it wasn't Kim, I would probably have second thoughts, sabi naman ni Paulo. Kasunod nito, bigla nang nagseryoso ang bungisngis na si Kim, aniya, ang pagpapahalaga at pagbibigay din ng panahon sa pamilya at mga kaibigan ang isa sa mga ginagawa niya para ipakita ang kanyang pagmamahal. Sobrang giving ko talaga na tao, parang ayokong nale-left out or naa-out of place or something, I always give as long as I can give, kasi wala namang mawawala sa akin kung magbibigay ako eh, parang siguro hindi ko alam kasi yung sagot niya nalito tuloy ako. Pero unusual na bagay, siguro marami ka namang magagawang unusual kapag nagmahal ka, parang hindi na yun unusual sa'yo, parang normal na sa'yo yun kapag andun yung love so hanggang doon na lang muna, paliwanag ni Kim. Mapapanood na ang What's Wrong with Secretary Kim simula sa March eighteen sa streaming app na Viu, ito'y mula sa A B S C B N Studios at Dreamscape Entertainment.
Kasama rin dito sina Jake Cuenca, Janice de Belen, Angeline Quinto, Romnick Sarmenta, Gillian Vicencio, Yves Flores, J C Alcantara, Cai Cortez, ang South Korean actor-singer na si Kim Won-shik at marami pang iba. Ito'y mula sa direksyon ni Chad Kinis.
Parang ang hirap. What's right with KimPau is we have a show on March eighteenth. What's Wrong with Secretary Kim? Maraming aabangan. And in a few weeks time na yan sa Viu. And it's a big project from Viu and Dreamscape. And it's a Philippine adaptation of a very big hit sa South Korea. So we are very blessed. That's why we're right as KimPau.
And I think it's I think that question is better better asked sa sa X or sa Facebook or sa socials ng mga uh, KimPaus more than us, because I don't I don't really think we have a definite answer for that.
Hindi namin alam yung sagot.
But if we ask the people um, that question, I think they would they would know why it clicked or or why they're shipping the tandem.
Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Thank you.